Kumusta, okay? Nandito tayo para himayin yung material na binigay mo. May isang tanong na lumulutang dito, no? Paano kung yung pinakamalakas na puwersa para sa pagbabago sa lipunan, hindi lang pala pulisiya, hindi lang protesta, kundi panalangin? Mukhang simple, pero sige nga, tingnan natin kung paano to lumalagpas sa, alam mo yon, personal na dasal lang. Ang misyon natin na yon, base sa mga sources mo, is maintindihan kung paano ba to gumagana. Paanong nagiging aktibo, minsan parang disruptive pa nga yung panalangin sa paghubog ng komunidad. Silipin natin yung mga pattern sa Biblia tsaka yung mga totoong nangyayari na yon. Handa ka na bang tingnan ulit ang panalangin sa ganitong anggulo?
Oo nga eh. Kasi madalas, ang tingin talaga natin sa prayer, parang tahimik lang, pansarili, o kaya panglinggo lang, di ba? Pero ito, yung mga material mo, iba yung sinasabi. Parang divine blueprint daw, isang balangkas galing sa itaas, na kapag sinunod ng isang buong komunidad, kaya daw nitong baguhin mismo yung social fabric, yung espiritual, yung moral na estruktura ng lugar. Sinasabi pa nga na ito raw yung pundasyon kung saan gustong itayo ng Diyos yung kaharian niya dito sa lupa.
Okay. Himayin natin yan. Sabi sa sources mo, hindi naman pala to bagong ideya, no? Sa lumang tipan pa lang, yung sama-samang panalangin ng Israel, grabe, konektado yon sa identity nila, sa tipan nila sa Diyos.
Oo, sa covenant nila.
Tapos, pagdating sa bagong tipan, lalo na sa Gawa, Acts 2, di ba?
Ah, oo, yung first church.
Yun, pinapakita dun yung simbahan na nagkakaisa sa dasal, sa fellowship, sa pag-share ng resources. Ito raw yung mismong blueprint, parang prototype ng isang radical na community.
At ang ganda ng isang concept doon, yung alignment, pag-align o pagtugma. Kasi hindi lang daw to basta hiling lang ng hiling. Yung panalangin daw, ayon dito, parang pag-tune in sa frequency ng Diyos. Kumbaga, inaalam mo at sumasang-ayon ka sa puso niya, sa gusto niya mangyari para sa isang lugar o sitwasyon. Tapos, pag yung buong community nagkakaisa sa ganong klaseng prayer, ayon, nagkakaroon daw ng spiritual synergy.
Synergy, parang pinagsama-samang lakas.
Oo, parang ganon. Isang puwersang espiritual na tugma sa puso ng Diyos para sa hustisya, awa, paghilom. Ito raw yung nagiging parang spark, yung mitya ng pagkilos.
Ah, parang yung kay Nehemiah na nabanggit mo, no? Nasa sources din yan.
Oo, si Nehemiah.
Malinaw doon, bago pa siya humawak ng kahit anong gamit para sa pader ng Jerusalem, ano munang ginawa niya? Umiyak, nag-ayuno, nanalangin ng husto.
Grabe yung panalangin niya dun.
O kaya si Daniel, di ba, na parang sa prayer room niya lang, eh nakaka-impluwensya na siya ng mga patakaran sa imperyo.
Totoo.
Pinapakita raw nito, sabi sa sources, na yung dasal, hindi siya pagtakas, hindi siya escape.
Hindi nga, kundi parang pakikipag-engage sa realidad pero may kasamang Divine power. Parang ganon.
Oo, parang pagsugod gamit ang ibang klaseng armas, no?
Tama yung punto mo kay Nehemiah at pinapatibay niyan yung sinasabi sa sources na yung personal connection muna talaga bago yung malaking action. At yung pattern na yan, nakikita rin daw sa mga modern examples. Meron dun sa Cali, Colombia.
Ah, Cali, yung dating may problema sa drug cartel.
Oo, yun nga, sinasabi dun sa material mo na yung pagkakaisa ng mga pastor doon, iba't ibang simbahan sa panalangin, hindi lang daw coincidence yun. Ayon sa sources, naging susi daw yun sa paghina nung tinatawag nilang spiritual stronghold ng violence. Parang nabuksan yung daan para mas gumana yung mga otoridad, tsaka nagbago talaga yung community.
Wow! So, may pag-asa pala kahit yung mga lugar na parang grabe na yung sitwasyon?
Yun yung pinapakita, may potential daw talaga.
Okay. So, para sa mga nakikinig sa atin ngayon, paano ba to nagiging practical? Ano yung mga suggestion doon sa sources? Merong binanggit na prayer walking. Ano yun?
Literal na lalakad. Oo, literal! Maglalakad ka sa community mo, sa mga kalsada, habang nananalangin ka para sa mga specific na lugar o mga issue o mga tao doon. Binibigyan diin daw to kasi yung physical presence mo doon sa lugar habang nananalangin ka. Parang may ibang epekto daw yun. Parang pagtatanim ng binhi, kumbaga.
Interesting yan. Ano pa?
Tapos, meron ding intercession for leaders. Ito naman, yung sinasadya mo talagang ipag-pray yung mga namumuno.
Mga leaders sa gobyerno, sa schools, business.
Oo, lahat yan. Hindi lang yung posisyon nila, kundi sila mismo bilang tao. Ang sinasabi doon, importante daw to kasi sila yung may hawak ng malaking impluensya, di ba? So yung pag-support sa kanila through prayer, parang strategic move na rin para sa kabutihan ng lahat.
So itong mga to, parang ways para hindi lang siya concept, para maisabuhay talaga.
Eksakto. Hindi lang siya ritual na basta ginagawa mo lang. Sabi nga sa nabasa natin, paraan to para yung paniniwala mo isinasalin mo sa active partnership with God para sa pagbabago. Mula doon sa pag-intindi ng blueprint, ngayon kasama ka na sa pagtatayo. Gets mo? Mula alam mo lang, ginagawa mo na guided by prayer.
Okay, gets. So ano yung pinaka-takeaway natin dito para sa'yo na nakikinig? Nakita natin mula sa mga materyales na ito na yung panalangin, lalo na pagsama-sama, may focus at naka-align daw sa kalooban ng Diyos, hindi lang siya pansariling bagay, pwede siyang maging isang malakas na puwersa para sa community transformation talaga.
Isang divine blueprint nga, no? Isang paraan ng pakikipag-partner sa Diyos.
Oo.
Kaya ang mahalagang tanong siguro na maiiwan sa'yo ay ito. Kumusta kaya yung parang spiritual climate ng komunidad mo ngayon? Tapos, ang mas malalim pa, paano kung ikaw pala, sa pamamagitan ng dasal mo, syempre kasama ang pagkilos, ay pwedeng maging parte ng pagpapabuti nito?
Bilang panghuling pampaisip na lang siguro para sa'yo, base dito sa pinag-usapan natin. Paano kaya kung yung pinakamalaking balakid sa pagbabagong gusto mong makita dyan sa paligid mo? Hindi lang yung kulang sa pera o kulang sa tamang tao, kundi baka yung kakulangan ng nagkakaisa, tuloy-tuloy na panalangin na tumutugma talaga sa puso ng Diyos para sa lugar na yon.
Isang bagay na sulit pagnilayan, no?